Ayan, trippers, nandito na tayo sa Cuenca, La Union, dito sa papunta ng Sangbay Falls. Kasama na natin si, ayun oh, <laughs> si Josa ng LU. Ayan. <laughs> Ayun na yung kambing. <laughs> Sumisigaw-sigaw. Ayun, si Josa. So, nakapag-drone na kami dito. Ang ganda pala ng mga tanawin dito, trippers. Dito sa Cuenca. May mga rice terraces din, ayan oh. Tsaka yung mga ano, yung mga tataniman pa lang. Kasi nga bumagyo. Hindi malakas yung tubig dun ngayon. Ay, malakas daw. <laughs> Eto, konting akyatan lang, trippers, ayan oh. Medyo mababa lang siya. Ayan oh. Pero pagdating doon, matarik na syempre. <laughs> Ayan oh. Alright. So ganitong senaryo, trippers, medyo madulas pa rito, lalo na yung mga gulong ng motor. Kaya ingat sa mga papasyal dito sa Cuenca, Sangbay Falls. Ito malupit, ako lang yung nakasapatos. Hello. <laughs> Di ba? <laughs> Sobrang dulas nito, trippers. Ano yan, inuuling? Ayan, so may inuuling sila dito, trippers. So. Dito pa lang, trippers, naririnig ko na yung ano, aligasgas ng tubig ng ano, Sangbay Falls. Ang lakas. <laughs> Sigurado to. Rumaragasa na naman to. So medyo natatanaw ko na dito yung ano, Sangbay, trippers. Pero mukhang malakas. Dapat pala nagbaon ako ng ano, tsinelas. So kasi hindi sinabi na maliligo pala. Eh sabi, kukunan ko lang siya ng drone eh. Masunurin pa naman ako. <laughs>
Bobo. Alam mo, pupunta ka ng falls, dapat nagdala ka ng damit mo. Matik na yon, matik.
Mati.
Pag pupunta ka ng falls, magdala ka ng damit.
<laughs> Ay! Putik-putik na, trippers. So, ayan na. Tingnan yung daanan ko. Oh my God.
Tanggalin mo na yung sapatos mo.
Eh. Kaya ko to, no? Walang hubad-hubad. Pag nadulas naman ako pababa. Alright. Uy. Ayan na. Ayan na, trippers. Waterproof. <laughs> Alright. Uy. Nako, napaka-presko na naman dito, trippers. Ang sarap maglagalag. Konting araw lang, gala agad. <laughs> Ayos. Grabe, naririnig nyo ba yon? <laughs> Ang lakas niyan. Wow. Wow. Yeah.
Oh, hiningal ako. Ayun na, trippers, oh. Alright. So, sana, iniwan na ako. Wow, ang ganda ng sangbay ngayon. Maganda, maganda. Wow. Oh. Uy, oh. Ang laking puno nito, oh. Oh. Ala, yun na yung falls. Actually, nandun yung falls, trippers, oh. Ano, ang lakas. Buti may mga ganito, oh. <laughs> So, nakakadaan ako na maayos. Ayun, ang ganda. <laughs> Alright. Yee! Gala pa more. Dito, yung falls na to, trippers. Walang entrance dito sa Sangbay Falls. Ayan na. So, dito pala, pwede ka na mag-picture-picture para may remember. Alright. Woohoo! Ayun, ang dami naliligo dito sa taas, oh. Oh. Alright. Alright. Ang ganda! Kaka-relax yung ano, agos ng tubig. <laughs> Alright. Ayun, nagtanggal na ako ng ano, ng sapatos, trippers, para makaakyat tayo doon sa tuktok ng ano, ng sangbay. So madulas na kasi, trippers, kaya tinanggal ko na. <laughs> Ala, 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 ala. Sige. Ganda, ganda, trippers. Maganda pala pumunta dito pagka ano, no, yung tag-ulan, trippers, kasi malakas yung tubig. May mga tour guide ko, oh. Ang gaganda. Sana all maganda. <laughs> Ah. Sige, kaya ko na yan.
Oh, dahan-dahan.
Hop. Ah, madulas.
Madulas nga, dahan-dahan nga.
Kaya nga. Grabe, sobrang dulas dito. Wow, maganda. Ano yan? Palaka?
Kay magmami-mami.
Diyan tayo dadaan? Ay, diyan? Ah, dito dadaan? Ay! Hala ka. <laughs> Dito pala kami dadaan. Ang dami kong bitbit. Lang to. <laughs> Baka may anod ka. <laughs> Ingat. Meron pala dyan eh. So talaga. Yan. Oh. Yakang-yaka nila. <laughs> Hindi ako kaya nila ano, Diyosa. Wala. Ayun, oh. Ayan, trippers. So, dito na tayo sa taas. So, tutuktok pa kami doon sa taas. Yeah! <laughs> Ninervyos na ako. Ang dulas kasi. Grabe. Uy, lalim na nito. <laughs> Wow! Ang ganda, trippers! <laughs> Ayun, oh. Grabe, kung saan saan kami lumulusot. Hoy! <laughs> Maanod ka dyan, ha?
Wala.
Yeah! Ah. <laughs> Kaya ko yan.
Oo.
Oh, go, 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 go! Ala! Hayaan mo na magkadatuwad-tuwad. <laughs> Oh, ang ganda. Ganda talaga lalo na dito sa Malapitan, trippers. Napakaganda niya. Ewan ko kung naririnig nyo pa ako, hindi na. <laughs> Ay, no. <laughs> Grabe, aray ko. Alright. Oh my God. Ganda, trippers. Woohoo! Ganda. Up. Up. Yeah. Ano to? Adventure na may konting kaba. <laughs> Woohoo! Ala, grabe oh. Ala, ala, ala. Ala, ala, dulas, ala, ala, dulas. <laughs> Ay, ang ganda, trippers. Oh. Ay, ang dulas, sobrang dulas. Woohoo!
Grabe, sobrang dulas. Oh, doon tayo sa taas. Alright. Ganda, trippers, oh. Wow, relaxing.
Sound of Shanghai.
Alright. Ang ganda! 360. Alright.